Idol, ano na nangyari sa itsura mo? Ang pangit mo. Yung katawan mo, walang kwenta. Para sa nag-workout, ikaw yung pinakapangit na katawan. Yung mga kasabayan mo, sikat na sikat, ikaw laos na. Maraming salamat sa comment mo, sa pananaw mo. Uh, appreciate ko yan. Uh, thank you. Ganun lang, wala akong magagawa. Yun yung pananaw mo eh. Sa mga nag-message naman na, "Idol, huwag ka maniwala sa bashers mo. Poging-pogi ka pa rin, machong-macho at sikat na sikat ka, lalo na sa amin. Lalo na nandito ka sa social media, at least control mo yung time mo, may time ka kay wifey, tsaka sa amin, mga fans mo." Wow, thank you so much. I appreciate ko kayo. Uh, sobrang nakakakilig. Nakakatuwa. Yan ang kinaganda sa social media. Maririnig mo lahat. The good, the bad, the ugly, and the beautiful. So, syempre, hindi natin maiwasan. Psychology grad ako. Yung uh, negative, the bad, yun lagi, the ugly, yung napapansin. Pero, lahat kayo na appreciate ko at nababasa ko. Thank you so much. Tama kayo, mali ako na Doctor.